Okay guys, for today's video, uh, usapang pagdideworm naman ng mata ng ating mga ibon. Okay, uh, nalalapit na ang Derby. Uh, this Sunday is liliparin na ay San Andres. So, gagamit tayo ng pang-deworm ng mata. Ito yung gamit natin. So, isang mata, isang patak ng Oxyrid. Ayan ay gamit sa manok. Then, pwede rin sa kalapate. Uh, sisiguraduhin natin ang ibon natin ay walang magiging problema sa kanyang mata. So, ito. Ganito lang kadali yung pag-deworm. Okay. Tapos na yung isang mata. Yung kabila naman. Ayun. Ganun lang kadali guys yung pag-deworm ng mata ng ating mga ibon. So kailangan yan kasi para uh, wala silang maging aberya sa mata. Hindi lang sa ating uh, pagpa-flushing, sa kanilang mga kondisyon, pati ang mata kinukondisyon natin. Ayun. Ito yung isang ibon natin na anak ni Blue. Mga idol, kung mapapansin nyo, kapag ka napatakan ng Oxyrid ang mata ng ibon natin is medyo napapapikit sila. Uh, natural lang po yan dahil sa medyo mahapdi talaga ang uh, Oxyrid sa mata ng mga ibon natin. Pero garantisado na ang ibon natin ay uh, lilipad ng maganda at uh, magiging malinaw yung mata nila dahil mape-prevent kung meron mang worm ang kanilang mga mata. So, ito ay uh, subok na ng The Gladiator Loft Philippines-Arnold T V Vlog. Uh, actually, ito yung gamit ni si Batin last uh, Pagudpod. Okay, uh, pwede nyong uh, i-apply sa inyong ibunan at uh, sana po ay uh, nakapulot kayo ng uh, idea sa ating uh, vlog na ito. Okay, maraming salamat po sa mga sumusuporta sa The Gladiator Loft Philippines-Arnold T V Vlog. Sana po ay tuloy-tuloy niyong suportahan ang ating uh, pahina at YouTube channel. Okay guys, uh, dito na po nagtatapos ang ating video sa pagdideworm ng mata ng ating mga ibon. Okay, sana po nakatulong sa inyo. At uh, good luck po sa lahat ng mga naglalaro sa South at sana po ay matiwasay na makauwi ang ating mga ibon. Hanggang sa muli po at maraming salamat. Bye-bye!